Arestado! Neri Naig Miranda pwersahang dinampot ng mga pulis habang buhay nang makukulong.
Arestado. Neri Naig Miranda pwersahang dinampot ng mga pulis habang buhay nang makukulong.
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda.
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda.
Ito'y matapos arestuhin ng mga pulis dahil sa kasong kinakaharap nito ngayon.
Ito'y matapos arestuhin ng mga pulis dahil sa kasong kinakaharap nito ngayon.
Ang balitang ito ay nagsimulang pag-usapan sa naging latest vlog ni Ogie Diaz.
Ang balitang ito ay nagsimulang pag-usapan sa naging latest vlog
Na ayon kay Ogie Diaz ay may nagpadala raw umano sa kanya ng isang impormasyon na dinakip raw ng mga pulis si Neri Naig Miranda mula sa Pasay City dahil may nalabag daw itong batas.
na ayon kay Ogie Diaz ay may nagpadala raw umano sa kanya ng isang impormasyon na dinakip raw ng mga pulis si Neri Naig Miranda mula sa Pasay City dahil may nalabag daw itong batas.
At mas ikinagulat pa ng lahat ay ang balitang most wanted person na raw si Neri Naig matapos itong maaresto.
Mas ikinagulat pa ng lahat ay ang balitang most wanted person na raw si Neri Naig matapos itong maaresto.
Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon ay tila investment business na naman ang pinag-ugatan nito.
Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon ay tila investment business na naman ang pinag-ugatan nito.
Kagaya na lamang ng nangyari sa aktor na si Ken Chan.
Kagaya na lamang ng nangyari sa aktor na si Ken Chan.
Kaya naman naging palaisipan sa marami ang mga pera na pumapasok sa aktres na si Neri Naig dahil hindi raw biro ang halaga nito.
Kaya naman naging palaisipan sa marami ang mga pera na pumapasok sa aktres dahil hindi raw biro ang halaga nito.
Kasabay pa nito ay ang pagreregalo pa nito ng hindi matatawarang laki ng halaga sa kanyang asawa na si Chito Miranda, gaya ng mamahaling sasakyan na milyon daw ang halaga nito.
Kasabay ay ang pagreregalo pa nito ng hindi matatawarang laki ng halaga sa kanyang asawa na si Chito Miranda. Gaya ng sasakyan na milyon daw ang halaga nito.
Maging ang ilang ari-arian sa Tagaytay at Baguio ay nabili na ni Neri Naig, ay naging malaking palaisipan sa marami kung saan ito nakuha ang pera na naibili ng mga ito.
Maging ang ilang ari-arian sa Tagaytay at Baguio ay nabili na ni Neri Naig. Ay naging malaking palaisipan sa marami kung saan ito nakuha ang pera na naibili ng mga Marami naman ang hindi makapaniwala na kakaharapin ni Neri Naig ang ganitong kaso laban sa kanya.
Marami naman ang hindi makapaniwala na kakaharapin ni Neri Naig ang ganitong kaso laban sa kanya. Bukod sa masipag ay full-time housewife pa ito sa kanyang asawa at mga anak.
Bukod sa masipag ay full-time housewife pa ito sa kanyang asawa at mga anak.
Kaya naman hindi akalain ng marami na sa kabila ng lahat ng saya at sipag nito ay may ginagawa na pala ito na ikasisira ng kanyang pangalan.
Kaya naman hindi akalain ng marami na sa kabila ng lahat ng saya at sipag nito ay may ginagawa na pala ito na ikasisira ng